Hi, good afternoon po sa ating lahat. Ayan nga po, lumipat ako dito sa C5. Ayan, C5. Dahil nagpalit ng gate si EVA Airline. Kaya ito, nakalupakpak sa Sinday kasi wala na nga pong maupuan doon. So, ayan. Ayan. Ayan din po, clips sana yan, oh. Oh, dito kami sa may tapat ng ano, Bulgari na wala rin pambili. <laughs> Ayan, so antay na lang po. Ang tagal magbukas ng gate, wala na maupuan yung mga tao. Ayan. So hindi ako marunong mag-flip ng camera. Paano ba ito i-flip ng camera? Eh, hindi ako marunong. Paano ba yan? Ano ba itong kulay puti na ito dito? Ayan, ayan, gano'n ko na lang po kayo. Ayan po. Ayan po. Ayan dyan. Sa mga pabango. Wala rin po tayong pambiling pabango. Kaya ayan. Sarap ng tulog ko doon sa baba. Hindi ko na guys na ano, nakuhanan kasi nagmamadali ako. Kala ko ano na, alis na yung iba airline. Yung pala hindi pa pala. Mag-aantay pa pala kami dito. Ayan, sobrang daming tao nakaupo din sa gilid. Ayan guys, so siguro ano, mga mamaya pa to mga 8 or 9 kasi delay ng 1 hour. Ayan guys. Hindi ko rin siya ma-flip. Paano ba to ma-flip yung camera ng Apple na ito? Uy, kaya hindi ako marunong. Ayan. So, upo-upo muna, lupakpak muna tayo dito. Kasi wala pa. Hindi pang eroplano. Magchika-chikahan muna tayo mga guys. Ayan nga, ako ngay nagutom kanina. Dapat matatanggal pa tong pinto ah. Nagutom ako kanina, kumain akong chichirya. Wala pa, nga pa. Ayan guys, naghahanap din sila ng ano. Ano ba ito? Ipalit, oy. No. Ayan guys. Ayan guys, oh, tingnan niyo po sila oh. Waiting din sila, waiting. Paano ba dito ma-flip yung ano na ito? Ayan, so. Abang tayo ng mga dumadaan. Ayan. Maraming foreigner. Foreigner dito. Marami. Wala man tayo nakausap. Nosebleed ba? Nosebleed. Ayan. So, pagdating ng Chicago, pahinga lang konti. Sabak na naman sa trabaho. 2 days lang pahinga. Ayan. Pero okay lang para kumita ng money. Ayan guys. So, ayan, mag-waiting-waiting muna tayo.
Ayan. Lola muna. Ang tagal nila. Paano ko ba ito i-flip? Paano ko ba i-flip? Hindi ako marunong mag-flip ng ano, camera eh. Ano ba yan si Paula kasi malayo eh. Ano bang ganitong kulay na ito? Ayun na nga guys. So, namimiss ko nga yung Pinas. Kakaalis ko lang. Charot. Oo, siyempre, namimiss ko yung Pinas. Namimiss mamalengke. Ayan, humupa na ang tao. Ayan, sige guys, papaalam muna ako. Mamaya na lang ulit pag nasa airplane na, papasok na ng airplane tayo ay mag chikahan ulit. Bye guys. Don't forget po to subscribe and like and share na din po. Salamat mga palangga.